What's up mga kamukha? So pupunta tayo sa bahay ng isa kong kaibigan para makichamporado. Ayan. So even though, look at our outfit, check! Oh, di ba? Hmm. Makikichamporado lang yan. We have a very bad weather. Pero walang makakapigil para sa champorado. Let's go. Para sa champorado. Let's go. A. Para sa champorado. Let's go. Yung champorado. Para sa champorado. Let's go. Ashti. Grabe naman yung pag-usog nila sa'yo. Uh, meet Ashti. Sasakyan natin siya today. Para sa champorado, Ashti. Ayan, para sa champorado, nasakyan na natin si Ashti. Let's go! Oh, sige, para sa champorado, kakayanin mo ba yan? Ha, Ashti? Sige. Hindi ko sure. Wala. Oh, champorado rin yan. Susuko ba tayo? <laughs> Siyempre hindi. Let's go. Saan ako dadalhin ng cravings ko? Kasama ko si Ashti. Let's go. Sugod bahay gang. Yeah. Para sa champorado. Hello! <laughs> Hello! Pa- Pa-open the close.
Ay, wala si Luna T.
Sa saan? Kumalma kayo. Charis. Ako lang to. Ay, ano, may binili lang akong itlog. Para sa house. Ayan, here I am! Para sa champorado! <laughs> Ito na yung pinunta ko dito. Champorado lang. Look at me. Look at you. Look at me. Look at you. <laughs> Ah, wala sila. Ah, may sunog na. Ayan, so I just came here at Rhea's house just to eat um, champorado. Ayan, shout out sa daddy ko, Charis.
Sana all may daddy!
Bakit may masira eh. Hindi ka nakakatakot eh.
Daddy!
Kaya, dito na ako.
Sino yan?
Yeah, so just me and Vicky.
Eh.
Hi! Sino yan?
Wala, video lang.
Ah, sino yan?
Ah, okay. Kala ko naman.
<laughs> Lee and Rhea.
Sana all may daddy!
And kakain lang kami, huwag ka na magselos.
Huy!
<laughs>
Huy! Pakilala mo na sa amin sino ba yan? Pakilala mo na sa amin si Daddy.
Oh, selos na naman.
Patingin nga yung daddy, daddy mo.
Wala, video lang to.
Hi, kung sino ka man, alagaan mo to ha.
Oo. Ay!
Kailangan long life na. Long life! <laughs>
<laughs> Yes, that's what we are aiming for. Long life.
Uy! Dapat long for ano na.
<laughs>
For kasal.
Ay!
Ay!
Sige, invited kayo, pero sa bun- kabundukan kami ikakasal. Ay, nako. Ayan, dito muna kami.
Kung sino ka man, huwag mo na siyang sasaktan.
<laughs> Ay, grabe naman.
Mahirap masaktan. Huwag mo pabayaan.
Oo, di ba? Ang bilis ko kaya mag-move on.
Sana all. Mabenta kasi tong mare ko
<laughs>
Parang ilang ano lang eh, ilang days lang.
eh.
Days lang nakamove on agad.
Meron na agad?
<laughs>
Paano ba yung charisma mo?
Bibigyan na kita.
Grabe.
Kagabi nga eh.
Tawa naman kami.
Charis.
Pawa naman kami.
Sa crush nga lang, di ba makamove on eh.
<laughs> Eh, pumunta dito para magchampurado.
Rado, eh, eh.
Here are the people. <laughs> Asan yung mangkok mo? Ah, ilabas mo.
Wala silang mga mangkok.
Wala kayong mangkok, ah.
Mga mangkok.
Ah, kailangan ba may mangkok?
Ayan.
Ay, Irish na, dali, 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 dali.
Eto na.
Okay.
Basta.
Ayan, hindi nyo alam yung pinagdaanan ko para dito. Marami akong pinagdaanan. Para lang makakain <laughs> ng champurado. Ayan, asan na yung gatas? Ito, ito, ito. Bubutasan natin to. Bubutasan ko kayo. Mamili kayo.
Pamili ka.
<laughs>
Yung damit pala yun, in-order ko kay
Let's go. Uh, vlogger yan.
Papainit pa na ako.
Pero punta muna ako ng lista.
Ngayon?
Oo.
Sabi na? Good trade kaya to? Di na nila ako pagsasalitain sa video, ako na lang mag-edit.
Sino yan?
Mga klase ko. Okay kaya yun?
Hey!
Sabagay.
Champurado, malupit.
Ako lang naman nasa kanila pag sa edit dito.
Hey! Cheers! What's up mga kamukha? Ay, mga kamukha natin. Yan, champurado.
Eh, wow, maayong hapon.
Ayan.
Hmm.
Tapos,
Mga ano, kamukha.
Champurado. Oh.
ah,
Ayan, ang dinadayo.
Oh, pak. <laughs>
Ayan.